bien bien hi hello murah kan korek biena ganda numpes tu mau dulu na ah. balik balik na dali balik ganda, ganda nampes tu na yan enak hah bien bien Hello. Hi. Hello Bien Anong ginagawa ng Bien Anong ginagawa ng Bien Bien? Suplado. Ba? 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 Ba?

<laughs> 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 Bayot ikaw Gusto mo ilok ito eh Ha? Uy Ha? Bo Baya't ito, bien bien, oh Oh Bayot ito, bien bien Gusto nang ilok ito, bien bien Bo Bien bien, bien. Ko sa may luka, ito Halo bulaga, Halo holo, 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 bayot ang biyan, biyan na. sleep ka na Ta tapos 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 nandito ka palang pala A -a akala sleep na ikaw tapos na nandito ka lang pala ikaw ba ikaw ba ikaw ba ikaw ba akala ko <laughs> sleep na ikaw oh god bless yan right isa, isa pa. pa isa pa oh isa pa god bless

<laughs> Hala. Lana, nagising na si ate. Lana. Bien, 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 ¡Va! me lo quité, ¡Huy! ¡Huy! bien, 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 tot. bien, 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 Bata. Bata. Napakalikot na bata. Napakalikot na bata na yan. Hmm? Bising-bising siya sa ano. Oh. So, may lukite? Eh. bien bien, shh, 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 huy, hello, <coughs> <Hala>. bulaga, <laughs> mm. lilibang siya guys sa bedsheet, hah? Oh? Oh, okay ang ginagawa niya na. Ha. Ah. Oh. Oh. Hoy. Ano? Ano? Bien bien, mau untuk kejen. Hui, hui. Whoops. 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 Bien tot. Bien <coughs> Kainin yung grapes. Big boy na ang bien-bien namin, oh. No? Marunong na yan ng sarili niyang dede. O, oh, ha? Oh. Huh? Oh, ba? Diba? Big boy na yan. Big boy na yan. Big boy na yan. Seryoso yan? Seryoso yan? bao bien, bien. bao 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 Bien, bien. Bien, bien. hai vui vẻ vui vẻ nga yeah. hmm eh hey, tululaway wai yee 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 bien serio si yorn ano or? serio si yorn bien bien Shhh. Shhh. pa? Aba. Aba. Seryoso ba? Ah? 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 Anong pinapanood kaya ng BNBN na? Ah? Ba? Ulam pala ah? Ha? Ah? Wow. Ah? Suplado ah? Ha? Seryoso talaga ah? Oh. Seryoso yan? Bien -bien tot Binbintot? Uy. Bien! Uy. Nakanganga pa yung bata na yan ha. Nakanganga pa yun, ha. Ha. Anong ginagawa kaya ng bien bien? Ano kaya ginagawa ng bien bien na yan? Ha. Anong ginagawa ng bien bien? நல்லா <laughs> <laughs> <laughs>

Wow. Bien, bien. Ano abutin mo dyan? Ano inaabot mo? Ano inaabot mo? Ano inaabot ng bin bien, bien? Ha. he, Wow. Wow. Bien, bien. Bulaga. Ah. 啊，哈哈哈哈啊，哇。